Hello guys.
Ako na bahala eh. Diyan na.
Dito kami.
Oh, mag-live ka, sabihin ko rin
Dito kami sa palengke ng Baseco. Ayan guys, dito kami guys. Ayan, ang ganda-ganda. Ito po ang palengke ng Baseco.
Banana.
Ito ang palengke ng Baseco. Dito kami ngayon. Kasama ko si ah, kasama ko si ang aking kapatid. Tsaka si Marilo, ang beautiful. Bambam. Saan si Bambam? Bambam. Ayan guys, ito ang Baseco. Ganda yan. Oh. Grabe yung mga isda dito, mga fresh talaga. Ang gaganda. Ayan po. Ayan.
Okay.
Ito po ang manukan. Dito po sa may manukan. Ayan guys. Ito ang babuyan guys. Dito kami galing. Ah, ito dito sa palengke ng Baseco. Dito po ang palengke ng Baseco. Ayan lahat yan, mga babuyan.
Ba yung napitawan na?
Dito kami.
Punyeta ka! Kala mo ano, no?
Huwag kang. Ayan po. Bibili kami kay birthday ni Marilo bukas. Marilo, happy birthday!
Thank you.
Mga taga Baseco. Ayan guys, dito ang mga baboy dito. Ang gaganda ng mga baboy dito, mga karne. Ayan guys, tignan mo. Ayan. Ayan dito guys.
Bam! Bam! Oo, parehas na Kurumi.
Kalamansi. Saan ka ng kalamansi?
Kalaman sige na. Dito na. Ayan na. Mukhang tanan siya.